Bago umuwi.
Mm. Pati, pati din ako.
Bibili ka na naman ng cellphone?
May cellphone ba ako, Tiro? Cellphone ni among lalaki ni.
Nasaan ba yung cellphone mo?
Nasira yung iPhone ko. Bili na lang ako sa Pinas. Sabi ni Catherine Isquan daw. May tag fifteen ganun.
Ay. fifteen K?
Mm. Pero gusto ko yung kwan eh, yung, ay, ay, yung, yung kwan, twelve Pro.
Well Pro?
twelve Pro siya.
twelve?
Mm.
Yung five G? five, five gigabytes?
Hindi, iPhone twelve Pro Max.
Magkano yon?
Sa Pinas, mabibili mo na daw siya ng kwan, twenty ganun.
Ay, kinuha ko ayaw kong bili ng bili ng ganyan eh. <laughs> Naano ko sa pera. <laughs> Sayang ako ng pera. Oh, ang ganda ng bulaklak, oh.
Bakit tawa-tawa yung baba?
Kanina, tawang-tawa tayo.
Saan?
Ngayon, nahilom na.
Hindi, nahilo ako sa kwan, amoy.
Saan ka nahilo? Sa amoy ko?
Sa kilikili mo. <laughs>
Grabe siya, oh.
Hindi, maamoy kasi. Amoy, amoy ng amoy mo ba?
Kilikili. Meron yung mga ako. Tuktukan kita dyan.
Hindi ako nagpabango.
Eh, kaya pala ako nahilo.
Amoy ano pa rin.
Ayan, oh. Ang bango kaya.
Amoy bangos.
Ano bangos?
Hindi, yung kamay ko.
Nag, nag-perfume kaya ko.
Hindi, yung kwan kasi, yung amoy. Yung amoy mo kasi, yung perfume mo baho.
Ang bango kaya to. Kaya nag-perfume.
Ang hina ng wifi.
Ah, kalas.
Kalas.
Wifi, wifi, wifi.
Your wifi not sugol. Tapon mo yung cellphone mo.
Sugar mafia?
No. Ah, uh, ano yung mahina?
Sabihin mo.
Kalas kung kisbala. <laughs>
<laughs> Kalas ko bisubala.
Kalas, kisbala.
Ayan.
Mapisya ko kalas.
Mapishugol kalas.
No good my mobile.
<laughs>
Give me.
Change.
Murag yung mga buang eh dire. <laughs> Hmm.
Nahilo ako, te.
Hilo ka?
Sa amoy kasi amoy sila.
Kaya nga sabi nga ni Paris eh. <laughs> Ada, Dines,
Fire.
Hmm.
Gold fire sa di Sierra, gold fire.
Paris, gold. Oh. <laughs> Asyan Riha, Asyan Riha, sugol ba ba?
Gold mo.
Ada, eh,
هذا ماركت صح؟
Eh. At eh hada Pinas.
asan yun? Oo.
فين
Yan, dito na kami. <laughs>
Uy, picturean natin.
أنا روم بيت
La!
Oh, wait, wait.
Suro!
<laughs>
Picturean. Bae,
<laughs>
يجي سوا سوا تاكسي.
picturean mo natin. Picturean natin.
Su taxi la! Su taxi. Taxi ka karon.
Mapi post. <laughs>
<laughs>
يلا.
Sexy?
Yalla.
Taxi, sabi niya. When, hadi? Estabab.
Mapiro, ha? La! Zero. <laughs> Ayan, nagkaano lang kami, nagka-uniform kami tatlo. Dito kay. Ayan, yung mga kasamahan ko. Ayan. Andito kami sa Pinas mo. Oh. Pinas Market. Ayan, punta kami dito.
Eh, ba't hindi pa rin?
Mali yung itugot na? Siya?
Ah, hi! Hello! Yun. <laughs> Halika.
Ha?
Aray, piste. Agay, kasakit na tutulok ko tiil. <laughs> Kaya di bitaw mo.
O yung wifi may nahanap ka.
Sino?
You know.
Agay. <laughs>
Ano, may sikreto pala ni Ting.
Tuktukan mo itong babae ito. Manira ka ng araw, ha? <laughs>
Kuha tayo ng isang basket lang, isahan tayo.
Ay, hindi na.
Ano, bitbitin mo na eh.
Alam, bitbitin mo. Buing, ah.
Yan, bahala ka.
Ayan, oh.
Ayun, ang maliit lang.
Huy, dito tayo sa, ano, wala tayo sa merkado. <laughs>
Dito ba ne?
Ay, Ginoo ko.
Dito na ba yun?
Mag-umang.
Oo, magkano sarap ang kopi ko.
Mag-ikot muna tayo dun oh, sa kabila.
Sige, sa palit ang pilit. Kay magbiko ta. Sige.
Cheese ball pa. Mama mo, makikwanti.
Pag, paghil.
Four peso.
Pila?
Four.
Four?
Oo.
Sige, kumuha ka.
Piattos.
Ayan, o, Piattos.
Ito Piattos ni.
Ayan. Mag magkano?
Tag, tag five ninety-five.
O sige, magkuha ka na. Ay, cheese ako ah. Tag singko.
Ano kasi sa, ano kaya sa akin yung masarap?
Piattos, tag singko. Ah, naagay si Mister One gay diri oh.
Ayaw ko ng Mister One.
Ito.
Piattos ni.
Oh, na si Mister One diri oh.
Mm, may, ayoko yan. Hindi ko favorite yan.
Bahala ka diya eh. Gayong, ah, dito.
Ayan yung chicken mo. Ay, bili nga din ako ng isa.
<laughs> Ayan, ang
Magkano yan, Joy?
Cinco.
paborito ko.
Sige.
Sige, mangumpra kami dito.
Yeah.
Ano pa?
Ate, cinco, di sampu na.
Sampu na. <laughs>
<laughs>
Sampu na. Eh, kasya na yung sa atin.
Ah, pag <laughs>
Uy, may kape.
ito.
Yung masarap ang kain ko, yung masarap ang hindi.
Ito. Piattos din. Kuha din ako. Singko, kinse.
three forty-five, oh.
Huy, pero tanungin mo muna doon magkano talaga yan. Kay baka ma-short tayo sa pira.
Ate, ito sa akin eh.
<laughs>
Tignan mo yung kape.
Tingnan babae ito. Hindi na kumuha ng basket niya.
Tignan mo yung ano, yung... Sige, amin.
Kumuha ka ng basket mo.
Yan, Energen. Kuha tayo ng Energen.
Tignan mo, energy tag sing, ay tag Jace.
Ano singko? O sige na, Energen, tag-jis.
Masarap yan. Masarap.
Ayan, ito ang gusto ko, Energen.
Yung choco ang gusto ko. Masarap ang choco. Tangi. Masarap din
Ano?
Uy, masarap ni.
yan.
Masarap ni, oy. Taka lang ka, vanilya.
Masarap nga.
Favorite ko to.
Sa akin, chocolate.
Ayan, oh, may Milo din.
Magkano?
quinse daw. Alay, makuha ka dyan.
Wala kaming basket na.
Oh, sabi ko sa inyo, kumuha ka ng basket.
May Bear Brand ang swak ko, may swak ko.
Teka mo diya, uy.
Magagatas daw, Bear Brand.
Hala ka, meron dito, ito, ito ang gusto ko, ito.
Ano yan, te?
Na glutinous rice, ito, pilit.
Magkano yan?
Pilit.
Magpabili ka na lang kay Tanda. Kaysa ikaw ang bibili.
Picturan mo na lang, tangi.
Oo, tapos ikaw ang pabili.
Picturean mo, Bi, Sony. Picturean na kayo, naka-video ako.
Ikaw na.
Come, Hadi. Come, Hadi.
Uy, ito masarap oh, Maggi sabor.
Pag
Seventeen.
sixteen?
Sixteen ninety-five.
seventeen.
Uh,
Ah, seventeen man, mahal.
oh, picturan mo na lang, tapos pabili ka kay ano.
two kilo.
Oo, sige, day, picturean, picturean mo ba? Kay, ipasa mo sa akin, tapos ipakita ko kay Tanda. Ayan. Is Hadi, uh, uh, how much this, this?
Four.
Piattos had a cheapy sim sim price.
Alam mo, ang ingay natin.
And had a Mister One, oh, Chicharon one. Ano to? Mister One. Oh, lagi. Ha?
Seven ninety-five.
Five? Seven?
Ninety-five. Eight real.
Ah.
This one big.
It's real.
This one is small five real.
Mahal man, guy. One five real. Small? Ay, ato na ta sa small, oy. Pero, dako man gud ni.
Malaki ni.
Eight man.
eight.
Mm.
eight plus eight, sixteen.
sixteen. Nya, tatlo, twenty-four. Sakto ba?
Calculating Philippines.
Yeah.
Mafia killing.
Ha?
The calculation in India, Filipino calculation after mafia kill. Too much prices.
Oh.
Yeah.
Hmm. Ito na lang, oy.
Ate, yung...
Not big. Kay, ada, not big. <laughs> Hindi na ta ka ba English, ani? Small na lang.
Ba't wait, tawag na tawag?
But this, but this cheapy, I like this.
Ano nga?
Sa'yo ba to, Doy?
Sa akin, yung bahala ka
This be small.
Ha?
Small. Small, small. Medium size. Four fifty.
Five, sa?
Four fifty.
four fifty? G B, it,
Eh, kalasada. Alas na.
G B had a red and uh, blue.
Sino ba yung
Red and blue. Okay, ito. One, one, one. Only one, only one. Yeah. Tapusin ko na to kay mahaba na tong video ko. Thank you for watching. Bye-bye. Another video na naman.